Formal lang ang nag-umpisa ang Japan B one B League regular season. Unang laro natin ngayong araw ay ang team ng Gunma Crane Thunders laban sa team ng Hiroshima Dragonflies. Solid ang naging performance ng Koshigaya Alpha sa kanilang preseason game at sana madala nila ito hanggang sa regular season ng Japan B one B League. Kai Sotto nagkaroon ng magandang laro, lalong-lalo na sa loob ng paint, mapa-opensa man yan o depensa, kitang-kita sa video. Madaling mapasahan si Kai sa shaded area dahil sa kanyang height advantage sa loob ng paint at madalas ay nako-convert niya sa puntos ang pasa ng kanyang mga kakampi at mataas ang shooting percentage ni Kai Sotto sa loob ng paint malapit sa basket dahil na rin sa kanyang laki at yung soft touch niya kapag malapit sa ring para sa mabilis at madaling tira ay pumapasok. Kung hindi naman kaya ay mga alley-oop dunk plays ang kanyang nagagawa. Maganda rin ang impact ni Kai Sotto sa depensa at kitang-kita sa video nakakailan o nakakadalawa o mahigit na block si Kai Sotto sa bawat game nila. Solid defense ang ibig sabihin nito dahil ang pag-block sa tira ng kalaban ang ilan lamang sa pinakamahirap na gawin sa laro, kaya naman hindi madali ang pagkakaroon ng stats sa aspetong ito ng laro. Iba ang sipag ng Koshigaya Alphas team, mapa on court man yan o off court. At namigay ng flyers ang team ng Koshigaya Alphas sa kanilang lugar tungkol sa kanilang team, players at schedule na rin. Bagong promote ang Koshigaya Alphas sa Japan B one B League, mas matindi ang kompetisyon na kanilang kakaharapin sa liga. Mas kompleto ngayon ang lineup ng Gilas team pagpasok nila sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers at mahihirapan nga rin ang mga teams na kalaban ng Gilas sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers dahil na rin sa mas kompleto ang mga players ng ating national basketball team. Gumana ang Kai Sotto June Mar big combo sa loob ng paint laban sa team ng Latvia at nagawa nilang makontrol ang loob ng paint laban sa kasalukuyan na N B A player noon na si Davis Bertans ng Latvia, nakakampi naman ngayon ni Thirdy Ravena sa team ng B C Dubai ngayon. Kung nagawa ng Gilas na manalo laban sa team ng Latvia na nasa top ten ng FIBA ay hindi malayo na kaya rin nilang gawin na manalo laban sa team ng New Zealand. Sa nakita natin ay iba na ang Gilas na si Coach Tim Cone ang bumuo at nagmamando ng kanilang sistema, kasabay nga rin nito ang buong tiwala ng mga players sa kanya, kaya naman mas gumanda ang Gilas team ngayon. Panalo naman ang Meralco Bolts sa East Asia Super League. May kakayahan ngayon ang mga P B A teams na manalo dito sa East Asia Super League at suportahan natin sila sa E A S L dahil maganda ang simula ng Meralco Bolts. Hindi nila binigo ang mga Filipino basketball fans na nanood sa venue maging sa kanilang bahay at good news sa sports ang kanilang naibigay. Talagang lumaban naman ang S M B pero kinapos nga lang ng konti laban sa team ng K T Sonic Boom. Pero kita rin natin yung kakayahan nila na manalo sa torneyong ito. Kai Sotto, June Mar Fajardo, A J Edu at Japeth Aguilar ang mga Gilas bigs natin sa paparating na second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Dagdag pwersa sa rotation ng mga bigs itong si A J Edu at lalawak ang option at combination ni Coach Tim Cone ng mga bigs sa Gilas team. Kaya mahirapan rin ang team ng New Zealand laban sa Gilas sa second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Oktobre na nga, simula na nga rin ng K B L regular season at excited na tayong mapanood si CARL Tamayo sa regular season ng K B L. Maganda ang performance ni CARL Tamayo sa preseason ng K B L kaya naman Isa siya sa top quarter Asian players o Asian import ng K B L. Katulad nga rin ng impact ni Rhenz Abando ang impact ni CARL TAMAYO. Maganda ang pakikisama nila sa team at nakikita ng kanilang teams ang kalakasan ng mga players na ito. Kaya nagkakaroon rin ng magandang stats sa laro itong si CARL TAMAYO. Alam natin na gagamitin ng maayos ng L G Sakers itong si CARL TAMAYO sa kanilang regular season, kaya naman mas uunlad pa ang kanyang laro at lalawak ang kanyang experience dito sa K B L. Darating rin ang oras ni CARL TAMAYO maging sa Gilas team at makakatulong ang kanyang K B L stint sa patuloy na pagdevelop ng laro ni CARL TAMAYO. Ang isang player nga rin ay mas lumalakas kapag palagi itong ginagamit ng kanyang team sa laro at ang L G Sakers naman ay merong mga plays at playing time para dito kay CARL TAMAYO na hindi naman gaanong nakuha ni Carl sa kanyang dating team.